Ng snatch, o kaya ng kidnap, o kaya ng mga election paraphernalia o tao. Wala na po kasi magagawa eh. Kahit meron kang evil intention na gano'n. Kasi nasend na ang result. Nakikita na sa website ng COMELEC eh. Real time. Nakikita sa website ng mga stasyon ng radyo, telebisyon, ng PPCRV, ng NAMFREL. So ano pa magagawa nila eh? Kahit po nakawin nila yung balota, o snatch nila yung aming pong machine, o yung USB, kahit pag gusto nila, gusto nila, na-transmit na eh. May kopya na. So ano pang paraan mo para magawa yon o para po i-tamper yung result? So yan po yung kagandahan, isang bagay sa ating automated election.
Chair, sabi niyo fastest and earliest canvassing and proclamation.
Kung mangyayari, huwag naman po natin i-conclude kaagad kasi anong malay po naman, mahirap magsalita ng ganun ang sa akin na po, we are ambitioning not because to be the fastest in the history, but because we wanted lang talaga to na mag-move on na ang nation. Masyadong naging divisive ang ating eleksyon. Siguro nga po ang eleksyon lang mag-unite sa atin. And the COMELEC should be one in this aspiration to unite the nation at least after this election.
With that, Chair, how can you assure the public na maayos yung naging canvassing natin? Kasi medyo mabilis yung ating pag-canvass dito sa National Board of Canvassing.
Una, wala naman po nagke-question ng mga lawyer kasi alam na po nila yung result eh. Sa katotohanan lang, to a certain extent, maybe it is not wrong to say, because of the many, many transparency measures that we initiated, na pwede mong malaman ang boto sa presinto pa lang. Kahit ng ordinaryong tao, alam niyo kung anong boto sa presinto. Puntahan niyo lang ang website ng COMELEC eh, naka-real time. PPCRV, NAMFREL, may sarili. Hindi naman pwede magkaiba-iba ang boto natin lahat. Kaya nga lang sa amin, walang suma total. Sila pwede magsuma total, pati media pwedeng suma total. Ibig sabihin, lumalabas parang nagiging formality yung canvassing. Bakit? Eh, alam mo na yung boto eh. Alam mo na yung result. Gusto mo na lang ng confirmation. Oh, yan na nga eh. Yan nga yung boto. Kasi, yung ba naman mga kandidato sa kasalukuyan, sa palagay niyo ba, hindi pa nila alam ang boto nakuha nila sa buong Pilipinas? Alam na po nila yan. Kasi nga po, mag-refer ka lang sa PPCRV, sa NAMFREL, yung media, yung server ng media, at syempre do sa aming pong website, alam mo na kung anong boto. Alam nyo na nung Monday pa lang ng gabi kung sino ang lumalamang at nananalo.
Ilan na po ba yung sinuspend na proclamation?
May isa po kaming sinuspend kahapon, candidate party list, si Congressman candidate Eric Yap. Sinuspend namin ang kanyang proclamation kasi meron siyang issue na nakapending sa commission, isang issue about citizenship.
Chair, siguro.